Kamusta na kayo mga kayami? Hindi sobrang yami ng babae sa palabas na ito, pero sinisiguro ko naman sa inyo na napakasabaw nun. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang The Wait. Iikot ang ating istorya sa mag-asawa na sina Eva at Adan. Ilang taon na rin silang naninirahan sa isang isla na nasa dulong bahagi na ng Paris. Wala silang koneksyon ng kuryente doon at wala rin silang mga chismosang kapitbahay kaya payapa ang kanilang pamumuhay. Sa tuwing pumapasok sa trabaho si Adan ay palaging naiiwan ng mag-isa sa bahay si Eva. Nililibang na lang niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pamamasyal sa kagubatan at paminsan-minsan ay tinatapik-tapik din niya doon ang berdeng mansanas hanggang sa mamula ang mga pisngi nito. Yummy nun! Isang araw, binanggit ni Adan na manunuluyan muna sa kanilang bahay ang kaibigan nitong lalaki na nagngangalang Suma. Si Suma ay nagtatrabaho sa syudad ng Paris, subalit nang dahil sa pandemya ay nahinto ang kanyang mga proyekto kaya nakiusap itong makikitira muna ng ilang buwan sa bahay ng mag-asawa. Nang marating ni Suma ang lugar, nakilala niya sa pantalan ng isang magandang babae na nagngangalang Lena. Sandali silang nagkwentuhan ni Lena habang hinihintay niya si Adan na magsusundo sa kanya. Maghapon namang naglinis ng buong bahay si Eva dahil paparating nung araw na iyon ang kanilang bisita. Ilang sandali pa, dumating na ang kanyang asawa kasama ang kaibigan nito. Hindi naman makapaniwala si Eva nang makita niya kung sino ang kanilang bisita. Pumasok muna sa loob ng bahay si Eva dahil hindi niya mapigilan ang kanyang mga luha. Anyari, lumalabas na si Suma pala ay ang dati niyang kasintahan na bigla na lang nawala ng ilang taon at tuluyan na siyang hindi binalikan. Sakit nun. Hindi naman alam ni Adan ang tungkol dito kaya hindi na nagpahalata pa ang dalawa na magkakilala sila. Hindi tuloy makatulog si Eva nung gabi na iyon dahil tumatakbo sa kanyang isipan ang masasarap na alaala nilang dalawa ni Suma. Sa paglipas nga ng mga araw ay mas lalo pang lumala ang imahinasyon ni Eva. Hindi maalis sa kanyang isipan ang malaking sawa ni Suma na matagal ding nagpaligaya sa kanya. Upang mabawasan ang nararamdaman niyang pangangate, ipinakamot niya kay Adan ang naglalaway na mansanas hanggang sa mamula ang magkabilang pisngi nito. Yummy! Nabulabog naman ang alagang sawa ni Suma dahil naririnig niya sa kanyang kwarto ang ginagawa ng mag-asawa. Nang sumunod na araw, isinama ni Eva si Suma sa kapilya kung saan nagtatrabaho si Adan bilang isang pastor. Nang matapos ang misa, binanggit ni Adan sa dalawa na mawawala siya ng ilang araw dahil sa isang burol na gaganapin sa bayan. Iyari na. Lumapit sa kanila si Lena kasama ang kaibigan nitong lalaki. Masaya silang nagkwentuhan at napagkasunduan din nila na magdaos ng isang pagtitipon sa bahay ng mag-asawa. Habang naglalakad sila pa uwi, nagbiro si Eva kay Suma na bagay daw silang dalawa ni Lena dahil pareho silang masiyahin at mahilig mamasyal sa iba't ibang lugar. Seselos ata. Kinagabihan ay masayang tumambay sa tabing dagat ang dalawa habang tumatagay ng mainit na lambanog. Delikado tayo dyan. Nang makauwi sila sa bahay, makikita sa mukha ni Suma na nais na nitong pitasin ang ipinagbabawal na mansanas ni Eva.
Hindi rin mapakali si Eva nung mga oras na iyon dahil iniisip niya ang malaking sawa ni Suma. Upang hindi siya makagawa ng kasalanan, kumuha na lang siya ng isang unan at walang awa niyang ikinaskas dito ang naglalaway na mansanas hanggang sa magkulay pula ang magkabilang pisngi nito. Masarap talaga maging isang unan paminsan-minsan. Kinaumagahan habang namamasyal ang dalawa sa ilog, nagtanong si Suma kung masaya ba si Eva sa pagsasama nila ni Adan. Ikinuwento naman ni Eva na matagal na sana niyang gustong lisanin ang boring na pamumuhay nila sa isla. Subalit hindi sangayon dito si Adan kaya napipilitan na lamang siyang manirahan doon. Nang makabalik sila sa bahay, dumiretso sa kwarto si Eva upang magpalit ng kanyang kasuotan. Maya-maya pa ay bigla na lang pumasok sa loob ng kwarto si Suma na halatang hindi na rin makapagpigil pa. Yari na, hindi naman na nagreklamo si Eva kaya dahan-dahan nang binalatan ni Suma ang naglalaway nitong mansanas. Hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa at walang pakundangan niya itong kinain. Yummy! Bago pa man nila maisagawa ang hindi nila dapat gawin ay bigla na lang dumating si Lena kasama ng iba pang bisita. Napilitan tuloy silang ihinto ang nagaganap na kataksilan. Sakit nun. Habang nagiinuman sila sa labas ng bahay, nakisuyo ang isang bisita kay Eva na sindihan na ang mga kahoy sa loob ng kanilang sauna bath. Matapos sindihan ni Eva ang mga kahoy, nakasalubong niya ang dalawa na magkasamang papasok sa loob ng sauna bath para magpapawis. Pakiramdam tuloy ni Eva ay pinagtaksilan siya ni Suma dahil mas pinili nitong makasama si Lena kaysa sa kanya. Pagsapit ng gabi ay pumalaot ang lahat ng bisita maliban kay Eva na mas piniling magpaiwan sa bahay. Umaga na nang umuwi si Suma at naabutan niyang nagsisibak ng kahoy si Eva na halatang masama pa rin ang loob sa kanya. Pumunta sa dalampasigan ng dating magkasintahan at doon ay dahan-dahan nagtanggal ng kasuotan si Eva habang nakatingin kay Suma na parabang nanghahamon ito ng away. Dahil dito ay nagtanggal na rin ng kasuotan si Suma at saka sila lumusong sa tubig. Buong akala ni Suma ay magpapakawala silang dalawa ng maliliit na jellyfish. Subalit sa tuwing lalapitan niya si Eva ay dumidistansya ito sa kanya na parabang pinapasabik lang ng babae ang alaga niyang sawa. Naghihigante kumbaga. Sa kabila ng nararamdamang galit ni Eva ay hindi na rin niya napigilan pa ang kanyang nararamdaman. Hinawakan niya ang kamay ni Suma at sinimulan niya itong halikan sa gitnang kagubatan. Nagsisimula na sanang mag-init ang kanilang mga katawan nang bigla silang makarinig ng ingay mula sa kanilang bahay. Napaaga pala ang uwi ni Adan kaya nabitin na naman ang dating magkasintahan. Habang nagkikwento si Adan tungkol sa naging lakad nito, tahimik lang na nakaupo si Eva dahil may iniisip na pala itong plano para pagselosin si Suma. Nung gabi nga na iyon, binulabog ni Eva ang mga butete sa palaitlugan ng kanyang asawa. Tapos ay iniwan niyang nakabukas ang pintuan para marinig ni Suma ang pagsigaw niya ng malakas na "Oh yes, Daddy." Nagtagumpay naman ang plano ni Eva na palapitin si Suma sa kanilang pintuan.
Nang masiguro ni Eva na binobosohan na sila ni Suma, umibabaw na siya kay Adan para pakitaan ang dati niyang nobyo ng napakalupit na helicopter. Yummy! Kinabukasan, inaya ni Eva si Suma na samahan siyang mamasyal sa kakahuyan. Subalit tinanggihan siya ni Suma dahil marami daw itong trabaho na kailangan asikasuhin. Maghapon na natili si Eva sa kagubatan upang pakalmahin ang kanyang katawan at isipan. Matapos nito ay inilakad niya ang alaga niyang aso at dito ay nakasalubong niya si Suma na halatang masama ang loob sa kanya. Nagtagumpay ang plano ni Eva dahil ipinagtapat ni Suma na nagseselos daw ito sa nilalaro nilang mag-asawa. Sinabi pa ni Suma na pakiramdam daw niya ay mahal pa nilang dalawa ni Eva ang isa't isa. Dahil sa mga narinig ni Eva ay lalo pa siyang naguluhan sa kanyang nararamdaman. Sumagi pa sa kanyang isipan na mas makakabuti siguro sa kanila kung makikipaghiwalay na lang siya kay Adan. Kinabukasan habang nasa trabaho si Adan, muling inanyayahan ni Eva si Suma na mamasyal sa magagandang isla doon sa kanilang lugar. Sumakay ang dalawa sa bangka papunta sa isang isla na nasa dulong bahagi na ng kanilang bayan. Pagdating nila sa lugar ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Eva. Binalatan niya ang naglalaway niyang mansanas at saka siya umibabaw sa dating kasintahan para iparanas dito ang ipinagmamalaki niyang helicopter na talaga naman. Yummy nun! Pagkatapos nilang makaraos sa kasalanan ay dali-dali rin silang nag-alsa balutan. Ganon sana. Nang makabalik sila sa bahay, naabutan nilang naghihintay doon si Adan kaya nakaramdam ng kaunting konsensya si Eva. Talaga ba? Dumiretso si Eva sa kanilang kwarto upang sandaling ilabas doon ang naghahalo niyang emosyon. Hindi mapigilang magselos ni Suma sa mag-asawa kaya nagpaalam muna siyang magpapahangin sandali. Unti-unti namang nakaramdam si Eva ng pagkairita sa kanyang asawa dahil ayaw siyang tigilan nito. Ilang sandali pa ay tuluyan ng sumabog ang nararamdaman niyang emosyon. Pinigilan niya si Adan sa ginagawa nito at sinabing sawang-sawa na siya sa atensyon na ibinibigay ni Adan sa kanya. Matapos nito ay lumabas ng bahay si Eva upang pakalmahin ang kanyang sarili. Habang pinagmamasdan niya ang kalangitan ay walang ibang tumatakbo sa kanyang isipan maliban sa dati niyang kasintahan. Nang makabalik sa bahay si Eva, naabutan niyang balisa si Adan sa loob ng kanilang kwarto. Dito ay ipinagtapat na niya kay Adan na dati silang magkasintahan ni Suma. Inamin din niya na mahal pa niya ito at may nangyari na din sa kanila. Sakit nun. Humingi ng kapatawaran si Eva kay Adan tapos ay pinuntahan niya ang kwarto ni Suma upang sundin ang tawag ng kanyang laman. Kahit maririnig ni Adan ang kanilang gagawin ay walang pakundangan pa rin nilang pinagsaluhan ang ipinagbabawal na mansanas. Tahimik lang na nakaupo si Adan sa kanilang kwarto habang pinakikinggan ang nag-uumpugang katawan ng dalawang salawahan.
Grabe yon. Buti na lang at palabas lang ito kaya wag kayong ano dyan. Sa paghupa ng nakakadurog puso na ingay ay bigla namang nabalot ng nakakabinging katahimikan ang kanilang buong bahay. Sinilip ni Adan ang kwarto ng kanilang bisita at dito nga ay pikit mata niyang tinanggap ang katotohanan na harap-harapan siyang pinagtaksilan ng kanyang asawa at kaibigan. Nang magising si Eva kinabukasan, tinabihan niya sa higaan si Adan na halatang magdamag hindi nakatulog nung gabi na iyon. Muling humingi ng kapatawaran si Eva sa lahat ng sakit na naidulot niya kay Adan. Sumagot naman si Adan na nauunawaan niya kung bakit nagawa ni Eva ang mga bagay na iyon. Ibang klase tong lalaki na to. Nung araw din na iyon habang nagpuputol ng kahoy si Adan, nilapitan siya ni Suma at humingi ito ng kapatawaran sa kanya. Nagpaalam din si Suma na aalis na daw ito sa bahay nilang mag-asawa. Bago tuluyang umalis si Suma ay kumain muna sila ng almusal. Habang kumakain sila ay nagkwento pa si Adan tungkol sa mga adventure na pinagsamahan nila ni Suma. Tumayo si Adan at kinuha nito ang boga mula sa dingding na kanyang ginagamit sa panghuhuli ng mga hayop. Itinutok niya ang boga sa kanyang kaibigan, saka siya nagtanong sa dalawa kung dapat na ba niyang kalabitin ang dapat kalabitin. Hindi na nagsalita pa si Suma dahil para sa kanya ay sapat lang itong kabayaran sa nagawa niyang kasalanan kay Adan. Tanggap na niya ang kanyang kapalaran kumbaga. Sa kabila ng nag-aalimpuyong damdamin ni Adan ay nagawa pa rin niyang pigilan ang kanyang sarili. Pinunasan niya ang kanyang luha at sinabing mag-empake na si Suma para maihatid na nila ito sa sakayan. Inihatid ng mag-asawa si Suma at nang marating nila ang sakayan, tinanong ni Suma si Eva kung nais ba nitong sumama sa kanya upang doon na manirahan sa syudad. Medyo makapal talaga mukha nito. Subalit sa kabila ng boring na pamumuhay nila sa isla ay mas pinili pa rin ni Eva na makasama ang kanyang asawa. Kinagabihan ay sinimulang yakapin ni Eva si Adan na para bang walang nangyari. Ganon sana. Nang magising naman sila kinabukasan ay pinag-usapan nila ang tungkol sa kanilang pagsasama. Sinabi ni Adan na handa siyang ibigay ang kalayaan ni Eva kung nais nitong sundan si Suma. Piniling manatili ni Eva sa kanilang tahanan at nangakong muling pagtitibayan ang kanilang pagsasama. Sumagot naman si Adan na bibigyan niya ng isa pang pagkakataon si Eva, subalit hindi na niya kayang ibigay dito ang buong pagtitiwala niya. Talaga naman, nung araw din na iyon, muli nilang pinag-isa ang kanilang mga katawan para manumbalik ang init ng kanilang pagsasama. Pero alam naman nating lahat na hindi ganun kadali yon. Kahit pilitin pa nilang mamuhay ng normal, habang buhay ng mananatili sa puso't isip ni Adan ang ginawang kabalastugan ni Eva. Laging tatandaan na hindi lahat ng salawahan ay lumalabas pa ng bahay para gumawa ng kataksilan. Yung iba nasa kabilang kwarto lang. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.